Labis ang pag-iingat na ginagawa ni Aling Mary Jane para masigurong hindi na sila muling manakawan. Nabiktima kasi ang kanilang store ng budol-budol noong nakaraang taon.
Yes, ma'am, once daw. Nung, yung kasama namin nagbantay ng panggabi, ma'am. Pag minsan may kasakasama naman na tumitingin sa kanila, ma'am. C C T V ang pabarangay, nakikita naman nila yung mga nangyayari dito, ma'am.
Mula Enero hanggang unang linggo ng Pebrero ngayong taon, pumalo na sa labing dalawa ang kaso ng mga nakawan sa Baguio City. Kadalasan sa mga ito sapul sa C C T V, pero ang iba sa mga insidente hindi na nai-report sa pulis dahil sa kawalan ng ebidensya.
Mostly doon is shoplifting talaga. Mas marami siya sa twelve na yun. O, so, dalawa yung qualified theft. And then may isang snatching tayo, yung uh, area ng Station one na akyat bahay na isa. And then yun nga, lima yung uh, shoplifting natin. So mas marami talaga yun.
Ang kadalasan raw nilang natatanggap na report ay mula sa mga turista.
May mga insidente na yung mga kababayan natin o yung mga turista sumakay ng ano ng taxi. Ngayon, pagbaba ng taxi, hindi pa napansin na wala yung cellphone. Maglalakad yan sa mga kalsada natin or habang nandun sa overpass natin or habang nandyan na sa Session Road, doon niya mapansin na wala na yung cellphone. Ngayon, magre-report siya yan sa pulis na yun ang sasabihin. So parang lumalabas na nawalan siya ng cellphone habang naglalakad sa may Session Road o sa mga kalsada natin, while in fact, eh, nakalimutan sa mga taxi natin.
Ganun pa man, ligtas pa rin daw ang lungsod. Kailangan lamang daw makipagtulungan ang mga residente at bisita sa mga aksyong ginagawa ng mga pulis, lalo na't nagsimula na ang Panagbenga Flower Festival. May ilan kasing mga kawatan na sinasamantala ang dami ng tao at ang pag-alis ng mga residente sa kanilang mga bahay.
Sa mga kababayan natin, yung sabi nga namin, neighborhood watch is uh, very effective. Kailang yung pagkakatiwalaan mo talaga. And yung mga uh, old ways are gawain natin noon, naiwan natin yung susi sa ilalim ng um, pot ng halaman. Hindi po advisable ang mga yon. Maglalagay ng note sa pintuan kung saan tayo. Hindi po uh, advisable yon. And pagpo-post sa social media kung saan tayo.
Sa ngayon ay mayroong isang libot tatlumpo na kabuoang bilang ng mga pulis ang nakadeploy sa Central Business District.
In addition pala dyan, mayroon din tayong augmentation na two hundred plus. Mayroon tayong two hundred five galing sa regional office, kasama dyan yung Regional Public Safety Battalion na i-deploy natin sa i-deploy natin sa ating mga kalsada.
Tiniyak rin nila na hindi lamang sa Central Business District ang kanilang babantayan kundi maging ang buong lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.